Hello guys, welcome back to my channel, Toto Rivas. Hello, hello everyone. Hello guys, ito yung ating munting tour sa ating karinderya guys. Yan ang ating mga menu, yan ang ating mga signboard na mga available na mga items natin like mami, pares, silog, ayan, yung mga milkshakes, ibabaw guys. So yan ang ating mga available mga siomai, fried siomai, french fries, fishball, and kikiam. So yan guys, ang mga nakadisplay natin dyan na mga available sa mga araw-araw natin na gawain. So ayan guys, kung gusto nyo pumunta dito sa Binangonan Rizal, nandito lang po tayo sa along the highway sa may terminal ng mga tricycle sa St. Monique ng gate. So ayan guys, kung gusto nyo kumain, ayan ang ating mga available mga hot silog.